eighteen, nineteen, twenty thousand. So, twenty thousand mga katapang dahil palaging tumutulong sa vlog ko to. So, ayan, twenty thousand pabonus ko sa iyo.
Huwag mo, boards.
nineteen, twenty thousand dahil laging tumutulong sa akin sa pagbablog. So, ayan, pabonus ko sa iyo.
Salamat, boss, kasi may panggastos na ako sa anak ko.
Tayo, nadrama pa to eh. Baka, baka sabihin niyo, dagdagan mo kasi pagkastos. <laughs> Ayaw ka naman kasi mga doon. So yun mga katapang, dahil pumasok na yung sahod natin sa Facebook, medyo nadili ng ilang araw. Usually pumapasok yung sahod ko twenty-three to twenty-five ng buwan. Ngayon umabot ng July, pero okay lang. Yung iba nga, bago makuha yung sahod nila, aabuti pa ng ilang buwan. So dahil malaki yung views natin mga katapang ng ilang buwan, nagmilyon-milyon views tayo, malaki yung kinita natin ngayon. So di ko na sabihin sa inyo kung magkano sinahod ko, basta malaki. So dahil malaki mga katapang, syempre, bibigyan natin ng bonus yung mga tropa. Kasi yung mga tropa ko mga katapang, sila yung nag-a-assist sa akin sa likod ng camera. So tumutulong sila sa akin. So syempre, hindi lang dapat tayo yung kumikita. Dapat share the blessings din tayo. Nandiyan sila sa sala mga katapang, pinatawag ko sila. Di na alam kung bakit ko sila pinatawag. Kasi bibigyan natin sila ng pabonus. Akala nila nakakalimutan ko na yung obligation ko sa kanila na binibigyan sila ng sahod pag nagkasahod ako. So tara, tatawagin din isa-isa. So pasahin natin. Pasok na! Napasilip-silip ka pa. Dali! Ano yung narinig ko sa baba?
No.
Pinagkakalat mo kung pogi ako. <laughs> Dito ka nga, tabi ka dito para makita ka sa vlog para mabawi ko yung bibigay ko sa inyo. Oh, kaya ko pinatawag kayo dahil merong pabonus sa inyo. Oh, dahil malaki yung views natin nung nakaraang buwan, minimili minimili yung views natin. So malaki yung sinahod ko ngayon. So meron pabonus sa inyo. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty thousand. So, twenty thousand mga katapang dahil palaging tumutulong sa vlog ko to. So, ayan, twenty thousand pabonus ko sa iyo.
Huwag mo, boards.
Eh, sa'yo na yan. Ayaw mo, kunin ko na. Oh, huwag ka maingay.
Salamat, boards.
Tawag ka na isa doon, papasukin mo dito. Dali na! Baka maiba pa yung utak ko ngayon. <laughs> Oh, ito yung pinaka-paborito kong barkada. Masipag. Masipag kumain. Oh, alam ko bakit pinapatawag ko kayo? Yes po. <laughs> May payis po. Hindi, pinatawag ko kayo kasi merong Zumba activity sa barangay natin. Kailangan ba pumayat ka na? Tataba mo na. Hindi, dito ka. Dito ka. Oh, dahil malaki yung views natin nung nakaraang buwan. Nagkamili-mili views tayo. So malaki yung sinahod natin. So meron pa bonus sa inyo.
Ayun.
Oh, ito mga katapang, ito, masipag talaga to. Ito, masipag to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty thousand dahil lagi ka tumutulong sa vlog ko. Ayan, pabonus ko sa'yo.
Thank you, boss.
Oh. Parang di ka masaya.
Sa'yo, siyempre.
<laughs> Oh, dito, tawag isa dun. Wag akong sabihin magkano ko sa'yo. Ah. Sabihin mo dun ah. Katapang in the house. Oh.
Kailan graduation mo?
Sa July seven.
Oh, congratulate, i-congratulate natin si Katapang kasi graduate na to ng college. So, alam ba, tinatawag kita.
Thank you. Hindi.
Bagsak ka sa college. <laughs> Hindi, joke lang. So, dahil malaki yung sahod ko sa vlog natin ngayon. So, bira lang to sama-sama mga katapang, pero tumutulong sa ano ko to, sa pagbablog. May kailangan ako, mabilis tong utusan. So, dito ka, tabi ka dito. Oh, so, tumigil sa vlog to dahil nag-inuna yung eskwela. So, tama yan. So, meron ako pa bonus. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen thousand. Dahil bira ka lang sumasama, so fifteen thousand sa'yo. Oh, para mag-unfair naman sa iba, di ba?
Thank you po.
So, congratulations advance sa Tatang. Oh, wag ka, wag ka na, baka iiyak ka pa eh, madagdagan ko pa yun eh.
Salamat.
<laughs> Oh, ito yung pinakamalaki sa tropa namin. Oh, seven footer. Dito ka, tabi ka dito. Oh, dito, tabi ka dito ba? Para takot ka, di ako nakakagat. Alam ba't pinatawag kita?
Hindi.
Tumawag si Direk Lawrence sa akin, pasok na sa Ging Bulilit. <laughs> Dek, patawag ko kayo kasi meron pa bonus sa iyo. Dahil malaki yung views natin nung nakarang buwan. So, malaki yung sinahod natin. So, ito mga katapang, lagi tumutulong din sa akin to. So, dali. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty thousand dahil laging tumutulong sa akin sa pagbablog. So, ay, pabonus ko sa'yo.
Salamat, boss, kasi may panggastos na ako sa anak ko.
Tayo, nadrama pa ito eh. Baka, baka sabihin na dagdagan mo kasi pag-astos. <laughs> Ayaw ka naman kasi mga doon. Ayaw ka nagdrama ka. <laughs> O, gusto mo dagdagan pa eh. <laughs>
Yeah.
Wala na ba? Wala na? Ay, di ko nakita. <laughs> Dito ka, dito ka. Ngipin lang kasi yung lumulutong eh. <laughs> So, dahil pinatawag ko kayo, dahil meron paburo sa inyo. Wala na pa, tumpik-tumpik pa. Dahil siguro sinabihan ka dun sa labas. O, meron paburo sa inyo dahil malaki yung sahod natin ito. Bago yung siguro nakita to. So, ano to? Criminology to. So, tumutulong sa atin para pang-aral niya. So, ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ano gusto ko dito? Kasi pag sinabihan ko timpla ka ng kape, bilis magtimpla. Kaya twenty thousand para sa'yo.
Salamat, yeah.
O, ano?
Salamat.
Ay, salamat. <laughs> Parang galit eh. <laughs> And dito si Jimmy Sokal dahil wala siyang laro ngayon. So, sumasali din sa atin. Dali. Ito ka. Ito ka dito. Kumusta yung laro natin kahapon? Sabi daw, binta mo daw yung laro eh. <laughs> Oh, dahil tumutulong sa atin ito mga katapang. Ayan, pabonus. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen thousand dahil tumutulong ka. Ayan, pabonus ko sa'yo.
Salamat.
Oh, sige na, pusta mo na dun sa billiard. Oh, ayan. Ito si Chuls, <laughs> ito si Chuls mga katapang. Siyempre, videographer natin to. Siyempre, hindi magbabago yung sahod niyan. So, dahil sahod niya, twenty thousand. So, ngayon, siyempre, nagpabonus tayo ngayon. Oh, par, magbilang ka. Bakit mo? Magbilang ka ng thirty thousand.
Salamat.
Oh, bilang ka nga.
Si Payang ito dyan eh.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
<laughs> Oh, yan.
Ayan. Dahil nagpaboros ako para.
<laughs> Oh, parang nahihirapan ka na magbilang ngayon. Ha? Mag-vlog ka na kasi para di ka na mahirapan na magbilang ng pera. Oh, ay par, three thousand para.
Salamat par.